Doon sa mga nagtanong na kapag binuksan itong uh, kanilang uh, yung pinaglalagyan ng langis, kaya tumitilamsik yung langis sa taas. Kung minsan, nasa pag-change oil din. Kagaya nga ito sa akin. Ngayon, nung nag-change oil na ako nitong last, ang inilagay ko ito, fifteen W forty. So, nawala na yung uh, tilamsik ng langis. Kaya kung minsan, nagiging ganun, kaya matilamsik dahil sa, sa langis din, lalo kung luma na, malabnaw na. At uh, sa aking karanasan din nga, uh, nasa langis yon. Kung minsan wala sa makina. Pero kung talagang may tama na yung makina, ay may posibilidad na luluwa na nga at lalabas dito sa dipstick at uh, uusok na. Kaya yung mga nagtanong na lumalabas na yung langis, huwag kayong masyadong mag-alala. Basta wala lang lumalabas na usok at uh, tumitilapon yung uh, langis pataas. Kung minsan nga nasa langis. Dahil nga doon sa inilig- inilagay na langis, masyadong uh, ano, um, malabnaw. So kinakailangan ilalagay na langis yung medyo malapot sa mga diesel engine ha. O yan, bubuksan ko yung uh, pinakatakip na ng uh, makina, yung pinaglalagay ng langis. Pagkatapos, tatakpan ko ng basahan na puti. Ayan, tatakpan ko siya, oh. Ayan, oh, nakatakip siya, oh. Tapos saka ako bubuksan, oh, ayan, oh. Oh. Ayan, tinatakpan ko yan, oh. So, oh, yan, wala siyang tilamsik ng langis, oh. Matagal kong inilagay yan, oh. Oh, ayan, oh. Saka ito sa kamay ko, oh. Ayan, nakatakip yan, oh. Oh, wala, oh. Wala natilamsik na langis. Oh. Oh, walang natilamsik na langis. Tatakpan ko niya, oh, ayan, nakatakip siya. Nakatakip. Oh, nakatakip yan. Patataasan ko yung uh, andar ng makina, oh. Oh, yan. Oh. Wala siyang tilamsik ng langis.